Magpapalipad muna ako ng drone para makita nyo ang ganda ng view dito sa bypass. So ayun guys, what's up, what's up? And for today's video, samahan nyo kami. So may lakad kami ngayon sa may Lucena.
Street, then turn left onto C M Recto Street.
So ayun guys, ang punta namin is sa pagkita-kita ng mga Eon.
Head northwest on P. Minera Street toward General Luna Street, then turn left onto General Luna Street.
So ang tagpuan namin is dito sa may
Take the next left onto Gen. Luna Street, then turn left onto C M Recto Street.
sa may Lucena, sa may Kota. Kota, pero ang nakalagay doon halos sakop na ng Sariaya.
Take the second left onto C M Recto Street.
Bypass yun ay bypass yung aming pupuntahan. So abangan nyo na lang pagpunta natin doon. So hindi pa rin ako nakakapunta doon. First time parang pa lang nating makapunta doon. Kaya naman, let's go! Bypass ng Tayabas dito. So ayun guys, sa pupuntahan natin is bypass ng go, going to Lucena. Kota ata yun. Dalahican. Tapos ay galing Sariaya yon. Bypass na yon natin pupuntahan. Ah, na-overtake yung nakamotor ay. So ayun guys, nandito na kami sa may crossing. Crossing ng diversion. Diversion crossing ba? Pare. Ah, dito kami sa may diversion.
three hundred meters, continue straight onto Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway.
Ah, three hundred meters. Oh, yeah. Ano, tudong-tudo yung food panda ay. Ah, dito tayo sa ibabaw ng ano ng diversion.
Continue on Asian Highway twenty-six for three kilometers.
Ayan. Ayun guys, dit, tapos liliko tayo dito sa may
Left onto Quezon Eco Tourism Road.
Yan. Papunta sa Tourism Road daw tayo. Liliko tayo dito. Yan, two hundred meters na lang. Liliko tayo. At dire-diretso tayo dyan hanggang marating natin yung ating pupuntahan na bypass na sabi hindi pa ginagawa.
Take the next left onto Quezon Eco Tourism Road.
Pero okay na yung daan, pero hindi pa siya pinapadaanan. Yan naman. Yan, daan tayo dito sa bypass road.
Continue on Quezon Eco Tourism Road for six kilometers.
Oh, yan. six kilometers. Oh, yan, yan, six kilometers. Simula dito sa crossing yung ating pupuntahan. So yung mga hindi ko pa kilala yung ating mga imimit, meet and greet ng Eon Club. Ang pangalan ng Eon or club ng Eon is E O ten. So, okay, E O ten. So wala pa tayong logo niyan sa ating kotse, hindi pa tayo nakakapaglagay. So tatry nating bumili dun sa pinakang nag-invite sa atin dun sa group na yon. Mamaya makikilala natin sila. So hindi pa nga, hindi ko pa sila kilala. Pero may mga taga ron din sa amin sa Tayabas na kagrupo. Kaso ngayon, hindi sure kung ilan ang pupunta. Baka konti lang dahil mga busy at ngayon is working days. Ano nga ngayon? Martes, Merkules.
Bah, ay bibis.
Ay, Webes. <laughs> Sala. Yan guys. Yan, nandito na tayo sa may Rotonda ba to? <laughs> Yan, yung may bagong daan dito na naikot, rotonda. Yan. Guys, kita nyo. Oh, yan. So, try kaya natin dito magpalipad. City of Lucena, official seal. Yan, nakita nyo. So, diretso tayo dito. Aring nasa kapakanan natin is going to Sariaya at yung kaliwa papunta sa Lucena City, doon sa pinakambayan. So dito tayo diretso. Muna tayo magpalipad muna.
No parking.
Ha? Ay, no parking nga ay.
No parking. Dadali ka dito. Five minutes.
Sabay na sabay ng
Yan guys, andito na tayo sa may bypass yan. Tanaw ko dito sa may kabila yung bypass na pupuntahan natin. At doon magkikita-kita ang E O ten Club or Eon Club. Mga Eon na sasakyan, tsaka i ten na Hyundai. So ayun guys, yan. Malapit na tayo. So first time natin na makakamit yung mga ating mga ka-grupo. First time yan. Kita ko na. Ah, kaliwa tayo dito do sa may niliko anong truck. Oh. Kaliwa doon, yan. Grupo na ating Eon Club, E O ten Club. So liliko na tayo. Ah, nandito na tayo. So hindi natin sure kung mayroon na dito. Road close, ongo, ongoing pa lang. Oh. Wow. Pero may nadaan ng mga sasakyan dito, kalahati lang yan. Dire-diretsong itong daang to. Yan oh. Quality yan guys, tingnan nyo. Yan. Dito na tayo, kaso hindi ko alam kung saang lugar na <laughs> magkikita-kita dito ata sa kahabaang ito. So try na nating tumigil dito. Yan. Stop muna tayo dito sa tabi. Wow. So ayun guys, ayan. Dahil wala pa yung ating mga kamit at napaagap tayo, magpapalipad muna ako ng drone para makita nyo ang ganda ng view dito sa bypass.
Guys, makikita nyo yan ang lawak ng mga katutubiganan dito. Yan. Lawak. Itong daan nga palang ito is pag uh, ano, diretso doon sa bayan ng Lucena. So, okay. So, bali hindi pa siya ganun kabukas sa publiko, parang kalahati pa lang nakalagay. Pero may mga nadaan na, baka may hanggang doon sila sa may shortcutan doon, may daan pa namang madadaanan doon. Kumbaga may lalabasan na pinakang daan, kaya siguro may nadaan papasok. Baka yung dulo ang hindi pa gasinong tapos, kaya ano. Pero parang kita ko sa Google Map is lusutan na. Kaya lang parang hindi ganun nga kadami ang nadaan dito pa. So ayun guys, at dahil wala pa yung ating mga kamit dito sa <laughs> Eon group na ito, so stroll muna tayo doon sa dulo ng bypass. So okay, let's go.
Oo.
<laughs> Yan guys, ang ganda ng bypass dito, oh. Kargado ng street light hanggang doon sa dulo. Kaya naman pala maganda dito daw mag uh, kita-kita dahil sa gabi is sobrang liwanag. Siguro yan oh. Halos kada ilang metro lang oh, parang mga mga anim na di pa lang ay isang poste agad.
Sampo.
Ah guys. Wow. Ganda dito, isang diretso.
Naligaw pa kaliwa. Saan yung kaliwa?
Yan. Try natin mag-stroll ngayon habang nag-aantay tayo dahil maaga pang punta natin. Habol natin makapag-drone shot ng araw. Bukod mamaya. So try natin. Yan, dito nga pala merong rails ng tren. Yan. Rail crossing. Stop, look, and listen. Rail crossing, yan. So may nadaan dito ng ano, kaya dapat laging ano, Yan. Checkin nyo kung mayroong dadaan. Wala. Wala. Yan guys. Release ng tren, oh. Ooh. Yan. Yan. Kalabas ng release ng tren, diretso tayo dito sa may una-unahan pa, bypass. So ang bulwag nito, bayan. Bayan ng Lucena.
Pabira.
Lucena.
Pabira yun yung dumaan kanina. Kotse.
Quality, oh. San diretso nga naman na yan ang liwanag sigurado nito mamaya. Pagka dumilim na.
Hanggang dito mo ba yung pinalipad?
Yan, oo.
Saan itong pababaan?
Oh. Yan, may daan nga pala diyan sa pababa. Daan lang yun.
Ah, saan pa kaya yun?
Daan lang yun. Yan, kaso may mga nagbibila dito. Ayan, oh. May nagbibilaran, madalang nadaan na eh. Parang ano lang dito, hindi pa nga bukas. Kakaunti pa na, pa isa-isa lang siguro mga taga-riyan lang yung nadaan.
Okay pa. Hmm.
Ganda, quality nito, lalo na mamayang gabi. Ah, dire-diretso. Sala na pala linya natin. Wala na daan ay, kaya tayo medyo na ano sa linya. Yan. Wow. Quality. Yan, dire-diretso to, puro ilaw, lalo na sa gabi, quality. So titingnan natin kung hanggang saan ba yung daang ito.
Hanggang dito.
Baka hanggang din lang yan, hanggang din lang yung street light ay. Yan, pero diretso pa ang daan, no?
Balik na ako eh.
Yan, dire-diretso pa to. Kaso dito sa may padulo, wala nang, wala pang street light. Wow, man. Titingnan natin kung hanggang saan pa itong daang ito.
Wala. Wala, no.
Yan, baka ay hanggang din lang pala. Yan, no. Hanggang din lang yung daan. Hindi pa nga pala butas. Yung mga nadaan ay taga-riyan lang pala yan. Hanggang dito lang. Yan guys. Hanggang dito lang yung daan.
Hmm, lalim ang
Yan.
So ito na guys yan, hanggang dito lang yung pinakandaan niya. Kita naman ninyo yan, oh. Yung pinakandaan hanggang dito lang. Na guys, dahil maaga pa naman. So yan. Pag single siguro baka makakapasok dito dahil hanggang dito lang naman yung pinakandaan pa yan. Bayan na yan ng Lucena yan. Tanaw ko na yung kulay kulay green. Ano yun? Yung O P M, Ocean Palace Mall. Ano? Ocean Palace Mall yung kulay green. Tanaw ko dito yun, oh. So Ocean Palace Mall na nga pala yan, yung O P M dati. Ngayon di ko lang alam kung ano ng pangalan. Nung mga wala pang mga S M dito sa Lucena, yan yung pinakasikat, yung O P M, Ocean Palace Mall yon. Nung napasok tayo ng college is yan ang pinakasikat na mall sa Lucena, sa bayan ng Lucena, City of Lucena. So hanggang dito na lang yung daan yan, at hanggang dito na rin lang tayo. Then going back na ulit tayo dun sa may entrance nitong bypass. Okay, let's go.